Nang mainitan ng kumukulong putik mula sa Mount San Cristobal ang tubig sa ilalim ng lupa, nabuo ang hindi lang isa, ngunit pitong lawa na ngayoy pinagmumulan ng kabuhayan at pagkakakilanlan ng siyudad ng San Pablo. Kilala bilang pangisdaan ng tilapia at ecotourism sites. Ito ay dinarayo di lamang dahil sa angkin nitong ganda, ngunit dahil na rin sa mga aktibidad na pwedeng gawin sa mga lawang ito. Sa kabila ng mga hakbang para mapanatili ang yaman at ganda nito,
Paano nga ba natin malalaman ang kalagayan ng pitong lawa ng San Pablo?
Magandang Saribuhay! I am John Vincent R. Pleto, an assistant professor at the Institute of Biological Sciences, College of Arts and Sciences, University of the Philippines, Los Baños. Ang pitong lawa ng San Pablo ay mahalaga sa mga komunidad na nakapaligid dito dahil ito ang pinagkukunan nila ng kabuhayan at pang-araw-araw na pangangailangan. May mga lawang gamit sa pangisdaan tulad ng lawa ng Bunot, Calibato, Sampaloc at Palakpakin. At mayroong para sa turismo tulad ng lawa ng Mojicap, Pandin at Yambo. But because of natural and man-made influences through the years, water quality in the Seven Lakes of San Pablo is deteriorating. Some factors contributing to this are pollution and overcrowding of fish pens. Dahil din sa pagbabago sa kalidad ng tubig at presensya ng invasive species, nagkakaroon ng fish kill o pagkamatay ng maraming isda na nakakaapekto sa kabuhayan ng komunidad na umaasa sa mga lawa. Para makatulong sa pangangasiwa ng mga lawa, layunin ng aming proyekto na mag-develop ng Water Quality Index at Bayesian Network Model para sa pitong lawa ng San Pablo. Ang Water Quality Index ay ang pinagsama-samang water quality parameters upang malaman ang kabuuang estado ng mga lawa. Ang Bayesian Network Model naman ay ang pagtutukoy na ugnayan ng iba't ibang variables upang matansya kung kailan maaaring maganap ang susunod na fish kill. Regular naming minomonitor ang kalidad ng tubig sa pitong lawa ng San Pablo. This includes testing the physical, chemical, and biological parameters. Our goal is to provide a scorecard that summarizes the water quality parameters to be easily understood by the local government and immediate communities. This will provide an insight into the contributing factors in the degrading water quality.
Para naman mabuo ang Bayesian network model, we examine the relationship between the different factors causing fish kill, kabilang na ang water quality, climate, and aquaculture practices. Sa Bayesian network model, malalaman natin kung kailan maaaring mangyari ang fish kill gamit ang iba't ibang mga variables o water quality parameters. Along with the two developed models, we are planning to conduct a stakeholders forum upang makagawa ng rekomendasyon o polisiya sa pangangalaga ng mga lawa. Nais din namin na mag-develop ng online platform o database ng aming research tulad ng water quality at biodiversity ng isda at iba pang organismo na matatagpuan sa mga lawa. Ang pitong lawa ng San Pablo ay nagbibigay sa atin ng iba't ibang serbisyong ekolohikal para sa ating pamumuhay. Monitoring its water quality provides us evidence to make sound decisions in managing our lake ecosystem. To conserve and protect our lakes and its biodiversity is to maintain ecological balance and ensure the future generation of the beauty and resources we have now.
Saribuhay, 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 saribuhay.